Pagbati mula sa Iglesia Unida Ecumenical Distrito ng Cavite para sa buong kapatiran sa UCCP Upland Cavite Conference sa pangunguna ng iginagalang na moderador CM Migfred Taruc, ng mga kamanggagawa at ng mga pamunuan na bumubuo sa konsilyo ng kumperensya. Gayon din sa mga kinatawan ng bawat iglesia na nangagtitipon ngayon sa inyong pantaunang kapulungan. Gayon din, binabati din natin ang presensya ng mga iginagalang na obispo at gayon din sa iba pang mga panauhin sa gawaing ito. Binabati din natin ang ating mga kamanggagawa na aatangan at itatalaga sa kani-kanilang ministeryo sa mga yugtong ito. Humihingi po kami ng paumanhin na ang inyong lingkod ay hindi makakadalo sa gawaing ito dulot ng ilang mga kasabay na pulong sa seminaryo sa ika-4 ng Abril at pulong ng Lupong Patnugutan ng Iglesia Unida Ecumenical sa kalaganapan sa ika-5 ng Abril. Magkagayon pa man, nakikiisa kami sa diwa ng inyong pagtitipon, taglay ang paksang muling pagtatayo at pagpapanumbalik na may pag-asa, pagtatanyag ng bagong langit at bagong lupa. Ang tipan ng pagkakaisa ng ating mga iglesia ay patuloy nating pinayayabong sa iba't ibang mga pamamaraan, mga gawain at mga ministeryo. Kaya taglay ang diwa ng inyong paksa, kami mula sa Iglesia Unida Ecumenical Distrito ng Cavite, sa pangunguna ng aming superintendente ng distrito, Reverendo Andreo Verano, at ng buong kapatiran ng IUE Cavite, kami buong kagalakang bumabati sa inyong lahat. Nakikiisa kami sa panalangin sa katagumpayan ng gawaing ito. Ang Diyos ang patuloy na maging kaagapay ninyo at maging kaagapay natin sa muling pagtatayo at pagpapanumbalik na may pag-asa tungo sa pagtatanyag ng bagong langit at bagong lupa sa ngalan ng Diyos na manilikha, manunubos at mga aliw. Amen.